Hello mga katoinks! This is again Jobo and welcome back to my YouTube channel. Pero kung bago po kayo dito and naniniwala po kayo sa mga pinaglalaban ko sa buhay, please don't forget to hit like and also mag-subscribe na rin kayo. And so sobrang na-miss ko kayo mga katoinks. Ayan, ang tagal kong hindi nakapag-upload and hindi nakapag-update. Ayan, pero muli po akong nagbabalik sa YouTube. <laughs> Ayan, dahil sa matagal na po tayong nawala, um, isang quick update lang sa dalawang project na aabangan natin, which involves my favorite of course, Maymay, and also ang kanyang prinsipe na si Edward.
Mali minsan ang ulo. Sundin mo lang ang puso.
So sisimulan natin ang Mayward update na ito sa isang bagong pelikula kung saan kasama si Kathryn Bernardo, Alden Richards, and of course ang pinakamamahal nating si Maymay. Walang iba kundi ang <laughs> Ayan, so meron tayong pa-drum roll ngayon kasi masyadong tahimik yung paligid natin. Ayan, tayo yung gumagawa ng ingay dito. Ang pelikulang ito ay pinamagatang Hello, Love, Goodbye. Ala, saan siya napunta? <laughs> Nag-goodbye nga. <laughs> Nag-goodbye nga. <laughs> So, Hello, Love, Goodbye. Ayan, na uh, ang pelikulang ito ay sinut sa Hong Kong. Ayan, kung saan dinumog ng maraming supporters itong mga artista nga natin. And nakaka-proud kasi may nakita akong post sa Twitter kung saan yung, yung mga members ng Hong Kong Mayward Flyers, correct me if I'm wrong, is sila yung naging crowd control, ayan, during dun sa mga ibang part na nagsushooting sila. Kasi nga, very limited yung time nila when it comes to shooting dun sa ibang lugar. May mga permit yan. So, uh, hindi lahat ma-accommodate ng mga artista kapag nagpapapicture, ganyan. So, itong ating uh, Mayward Hong Kong Flyers, ilan sila sa mga nagpresentang maging uh, crowd control. Ayan. So, saludo po tayo sa ating Mayward Hong Kong Flyers. Itong movie na ito is I'm very excited kasi alam mo yung mga dekalibreng artista yung makakasama ni Maymay sa pelikula, and I'm so excited for sure magiging for sure magiging hit ito, and yun, so suportahan natin in the future, gagawa tayo ng movie review ng, ng pelikula nilang ito, and I'm so excited na mapanood na, di ba, <laughs> itong pelikulang ito. Paulit-ulit ako.
So, ang susunod nating pag-uusapan ay ang nalalapit na pagpapalabas nitong isa pa nilang project sa Once Upon a Time na <laughs> ang Hiwaga ng Kambat. Ayan. Saan pinagbibidahan siya ni Grae Fernandez. I guess ito yung anak ni Mark Anthony Fernandez. Please correct me if I'm wrong. I-comment nyo dyan sa comment section down below. Also, pinagbibidahan din siya ni Edward Barber. Ayan. And uh, during, uh, I mean, like few weeks ago, nagkaroon ng haka-haka na magkakaroon ng hiwalay na project itong si Edward, which is itong Once Upon a Time nga. And lumabas nga yung pangalan ni Elisse Joson bilang uh, magiging kapartner niya dito sa Once Upon a Time. And maraming mga flyers ang nag-react. Violently yung iba, <laughs> negatively. <laughs> And I guess, um, nagkaroon naman ng magandang epekto kasi pinakinggan ng management ang gusto ng mga tao, which is magkaroon ng uh, another Mayward project. Kasi parang itong mga nangyayaring, um, itong ang mga nakaraang buwan, itong mga nakaraang linggo, laging na pinaghihiwalay na yung project ng Mayward, which I guess it's very um, stupid. <laughs> Please, um, patawarin niyo ako sa mga term ko. But I guess it's very stupid na bigyan mo yung, uh, yung love team ng award na most promising love team, bibigyan mo sila ng award na best love team, ganyan. Ang dami-dami nilang love team as a, na ang dami-dami nilang award as a love team. Pero pag ihiwalayin mo, di ba? Well, di ba, di sana hindi mo na lang sila binigyan ng award. Yun naman yung point ko, di ba? Kasi nga, wala silang chemistry. Pero ang nakikita ko dito sa Mayward is, nabibigyan sila ng award dahil may chemistry sila. So, bakit hindi sila ipag-pair sa mga project nila, di ba? Kasi maayos yung love team nila, eh. Maganda yung chemistry and totoong totoo and sobrang sobra talagang swak yung love team nila. So, yun lang naman is opinion ko, and I am so glad nga na binago ng management yung decision nila and isinali sa proyekto itong si Maymay na magiging uh, um, ka-love team niya. Si Maymay nga ang gaganap na Sarah, and of course, si Edward naman ang gaganap na Iking Paniki. Ayan, so mapapanood na natin mamaya ang Hiwaga ng Kambat sa Once Upon a Time. So sabay-sabay natin panoorin itong uh, project na ito na sobrang nakaka-excite din. And yun nga, I'm so glad na maraming blessing pa rin talagang nare-receive ang Mayward kasi napakabait nilang mga bata. Ayan. <laughs> And so, yun lamang po yung uh, very short update natin sa Mayward. And uh, ang promise ko sa inyo mga mga katoinks is magiging mas active pa tayo dito sa YouTube itong mga darating na araw. And yun, so yun yung magiging uh, Mayward update natin. Dito nagtatapos yung Mayward update natin. And susunod na part ng video is yung life update ko naman, yung dahilan kung bakit hindi ako masyadong nakapag-upload nitong mga nakaraang araw. Ayan, so kung uh, gusto nyo matuloy yung kwentuhan natin, pagpatuloy nyo lang yung video, pero hindi naman sasama yung loob ko kapag lumipat na kayo sa mga ibang Mayward videos ko, marami pa dyan. So, yun lang. Yun, mag- mag-like na rin kayo, mag-share, and also mag-subscribe. Please. <laughs> Please. Ayan, so ito ang mga nakaraang linggo, hindi ako masyadong nakapag-upload and uh, um, just a life update, umuwi po ako sa Pangasinan and nagstay doon ng uh, more than a week. Ayan, kasi um, yung uh, lola ko, which is eighty-six years old, is sumakabilang buhay po. So, uh, nagkaroon tayo ng, kumbaga, is uh, social media, social media shutdown muna tayo noon. Hindi ako nakapag-upload, hindi ako nakapag-update kasi nga, syempre, sobra akong uh, nalulungkot. And, uh, ayun, so uh, that's the reason kung bakit hindi ako nakapag-update. Hindi ko na rin naipaalam sa ilan sa mga sumusubaybay dito sa channel ko kung ano yung nangyari. I guess nabanggit ko siya dun sa um, ilang mga Mayward supporters, um, gaya ni Sir Ever ng M G T, Mayward Conquer All. Kachat ko siya nung nasa Pangasinan ako and yun, yun yung, <laughs> yun actually yung uh, reason and uh, And sobrang nakakalungkot um, and uh, feeling ko naman is nagawa na niya yung mga bagay na gusto niya. So, uh, and I, uh, I feel that she is on a better place now. Ang mai-share ko lang sa mga viewers natin, sa mga katoinks na nanonood pa rin hanggang dito sa part ng video na ito is uh, yung kapag nandyan pa yung mga taong importante sa inyo, kapag nandyan pa yung mga taong mahal nyo sa buhay, is iparamdam nyo sa kanila yung love and iparamdam nyo sa kanila na mahal na mahal nyo sila, sabihin nyo sa kanila na, niya, na love nyo sila. Kasi alam niyo yun, um, anytime pwede silang mawala sa atin. And yun na yung nangyari sa akin. I, I have regrets. Marami akong mga pinagsisisihan, um, especially dito sa nangyaring ito sa lola ko. Because um, just to share, ano, few years na, na parang nagtatrabaho na ako dito sa Manila. Minsan umuwi ako sa probinsya mga twice, uh, mga every two months, kung minsan may occasion. Parang minsan-minsan na lang ako umuwi sa Pangasinan kasi nga nakafocus na yung life ko dito sa Sa Manila, kapag umuwi ako sa amin, um, itong mga nakaraang taon, um, hindi ko na siya pinupuntahan sa kwarto niya yung lola ko because hindi na niya ako ma-recognize. Kumbaga, hindi na niya ako makilala. Parang um, nagkaroon na siya ng, uh, alam mo yun, yung parang makakalimutin na siya. Kailangan kong sabihin kung sino ako, ganyan, and explain ko na ako yung anak ni ganito. <laughs> Alam mo yun, yung mga typical na kwentong matatanda. And nitong mga huling visit ko sa province this past few years, um, yun. Kasi nga, feeling ko, okay na na hindi ko siya puntahan. Hindi ko na siya pinupuntahan sa kwarto niya. Feeling ko, hindi, hindi na niya kailangan ako na makita. Kasi nga, hindi naman na niya ako kilala. Alam mo yung feeling na gano'n? So, hindi ko na siya pinupuntahan. So, hindi ko na siya pinupuntahan na parang, um, hindi na rin ako nagpupunta sa room niya, hindi ko na siya tini... Alam mo yun, hindi na ako dumadalaw dun sa kwarto niya. Nandoon lang kasi siya sa loob ng room niya. So, kumbaga yung, yung memories ko of her um, this past few years na napabalik-balik ako sa Pangasinan is wala masyado. Ayan, and uh, kasi feeling ko, hindi na niya ako kailangan makita. Yun yung pakiramdam ko. Pero sa mga nanonood dito ngayon, ang mga may advice ko, hanggat nandyan pa yung mga taong mahal nyo, kahit makalimutan na nila kayo, kahit alam nyo yung paulit-ulit yung ipakilala yung sarili nyo sa kanya, gawin nyo yon, hindi para sa kanila, kundi para sa sarili nyo. Kasi nung uh, nawala si Mamang, um, sobra-sobra talaga yung, yung regrets na naramdaman ko na parang, bakit nung huling umuwi ako sa amin, parang hindi ko man lang siya pinuntahan. Alam mo yung, ayan, yung part na, so, ayan, so <laughs> hindi ako makapagsalita na ng maayos. Ayan, so tatapusin ko na itong video na ito. Yun lang, maraming maraming salamat and goodbye!
Mali minsan ang ulo. Sundin mo lang ang puso.